Ang kanyang pinapalabas na nanay-nanay doon sa kanyang late registration at late registration ng mga kapatid niya ay pinapatay na ni Alice Guo.
Ito ang Wow Trending. Mayor Alice Guo, meron palang mga Scout Ranger na binabayaran para linisin ang mga taong pwedeng tumistigo laban sa kanya. Ayon pa nga kay Attorney Causing na isa-isa nang pinapatahimik ni Alice Guo ang mga taong posibleng magdiin sa kanya sa mga kaso na kinakaharap niya ngayon. Una, ang engineer na pumirma ng building permit sa Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Pangalawa, ang taong di umano ay nagpeke sa kanyang birth certificate para makakuha ito ng late registration. Dinukot si Gilbert Flores noong May 30 at natagpuang wala ng buhay noong May 31. Ginurgor daw ito ng mga Scout Ranger ni Alice Guo, nilaslas ang lieg at ngayon daw ay inuutusan na ni Alice Guo ang kanyang mga binabayarang Scout Ranger na hanapin na ang di umano'y Pinay na nanay niya na si Amelia Leal. At pati na rin daw ang dating driver nito na ngayon ay nagtatago na dahil pinaghahanap na nga ito ng mga Scout Ranger ni Alice Guo. Mabait lang daw na tignan ang mukha nitong si Alice Guo pero sa kaloob-looban nito ay isa itong demonyo at marami na daw itong ginurgor na mga Chinese na mga tauhan nila sa Bamban, Tarlac. Kapag di daw ito sumunod sa mga utos ay siguradong gugurgurin ang aabutin at ang mga Chinese daw na nawawala na pinaghahanap na ngayon ng kanilang pamilya, sinimento pa daw ito ni Mayor Alice Guo. Oh my God! Dagdag pa ni Attorney Toto Causing na meron itong mga safe house na ibinigay pa ng kanyang informant ang mga address sa kanya na kung saan dito daw sa mga safe house na ito ay inilibing ang mga Chinese na hindi sumusunod sa kanyang mga utos. Base pa nga sa komento ng mga Chinese sa China dahil ang issue ni Mayor Alice Guo ay nabalita na rin sa China na itong si Alice Guo daw ay pumunta lang daw ito sa Pilipinas para gumawa ng illegal at hindi na daw nila ito kinikilala bilang Chinese. Ito ang kanilang komento. Basahin natin. Nakasulat ito sa Chinese pero meron translation dito sa baba. You are a small country that is lagging behind in everything. Do you still need us to engage in a spy war? At meron pang isa, except for tourism, there are not many good people who go to Philippines. They do illegal activities in our countries and betray China at the same time. These people are no longer Chinese but are smearing China. Oh my God. Panoorin natin ang video ni Attorney Toto Causing.
Ang peking mayor, hindi siya totoong Pilipino. Klaro, konfirmado na po ng aking A1 source. Ang pinanggalingan po ng aking impormasyon ay hindi ko po sasabihin kung sino siya sapagkat po ay sigurado ako na papatayin siya kung malalaman kung sinong pangalan niya. At sa totoo lang, sinisiguro ko na ako'y delikado rin, pero sa ngalan ng Diyos at pag-iingat ay hindi tayo magagapi ng kampo ng mga demonyo. Alam mo po, bago ko sa sisiwalat kung sino si Alice Guo, nais ko lang sabihin sa inyo na talagang sa likod ng mukha na malaanghel nito ni Alice Guo, o ang totoong pangalan niya ay si Guo Huaping, ay ang Satanas na may sungay at may buntot. Yan po siya. At ito ang problema natin sa ngayon. Marami na po siyang pinatay na mga Chinese na nangutang sa kanilang junket-junket dyan, sa kanilang mga pogo-pogo, at ang hindi makabayad ay talaga nang sinisimento na dyan sa pangalawang safe house nila sa Makati. Ang safe house nila po sa Makati ay dalawa, ang isa sa Burgos Street dyan sa Makati. Ang isa ay hindi ko lang banggitin kung saan, at ang nangyayari dyan, basta may papatayin sila, dinadala doon sa kanilang lugar sa may Mariveles. At bago ba, pagdating paggaling sa Mariveles, talagang pwede namang patayin doon, pwede, pero dinadala nila dito sa Makati. Ang pakay nila ay para hindi na yan magkikwento. Ang problema lang dito, yung mga Chinese na pinatay nila na hindi nakabayad sa mga utang, nagsusugal, natatalo, na umutang sa junket, ay ano na, hindi na makakabalik ng buhay sa kanilang lugar sa China. So anyway, ang ginagamit po ni Alice Guo or Guo Huaping sa kanyang mga sindikato, sa kanyang pamamaraan, na isa sa pamamaraan niya para mapatupad niya ang kanyang gusto, ay gumagamit po siya ng mga Scout Rangers. Bigyan na natin ng pangalan yung isa sa mga Scout Rangers na ginagamit niya na pinapapunta niya, taga Quezon City ito, na pinapapunta niya sa Mabalacat, ay hindi, sa Bamban, kung meron siyang ipapayari, ipapatay. Ang isang huling misyon na ginawa nitong Scout Ranger na to, pwede ko siyang tawagin sa pangalan na <clears throat> Leon Guerrero. <laughs> Leon Guerrero, parang Lito Lapid, no? Leon Guerrero. Si Leon Guerrero ay isang kapampangan na sundalo na napapagamit din kay Alice Guo. Siya po ay isa sa Scout Rangers, apat na Scout Rangers na ginagamit niya para pumatay. At sinasabi ng aking source ng information na si Leon Guerrero na yan, na isang Scout Ranger, ang ginamit para dukutin noong May 30 si Gilbert Mejia Flores na siyang nagpa-late register kay Alice Guo. Kasi si Gilbert Mejia Flores po ay isa po siyang empleyado sa Tarlac Civil Registrar's Office. Alam niyo naman ng Civil Registrar's Office po ay yan po ang opisina sa bawat bayan, bawat lungsod na kung saan bawat may panganak, obligado po ang mga doktor na nagpapaanak, ang midwife na nagpapaanak, at kahit na pati hilot na nagpapaanak, obligado po sila na within 5 days dapat magsumite na sila ng form ng birth certificate of live birth na nakalagay na dyan yung pangalan ng ipinanganak, pangalan ng nanay, kung hindi man makilala ang tatay, basta importante nanay. So, iba pang mga detalye. Kung sino nagpaanak, ipangalan din dyan. Kung hilot, ilalagay din dyan. Ngayon, mayroon ding proviso sa ating batas na marami po, kinikilala po kasi na maraming mga Pilipino ang hindi nakapag-rehistro kaagad ng kanilang Certificate of Live Birth pagkatapos sila isinilang. Isang halimbawa na po yun, ang ayon sa Philippine Statistics Authority sa kanilang report doon sa hearing sa House of Representatives, umabot po ng mahigit 3 milyon hanggang ngayon ang mga Pilipino na hindi pa nakarehistro ang kanilang kapanganakan. Alam mo, aminin ko, ako ay 24 years old na nung nilate register ako ng nanay ko na namatay. 1 year sa ngayon na namatay. Nilate register niya ako sapagkat kukuha po ako ng board exam bilang para pagka-civil engineer. Kaya dahil ang problema ko na nag-aral ako noon sa Koronadal National Comprehensive High School, sa Koronadal Central Elementary School, at hanggang sa gumraduate ako sa Mindanao State University, Marawi City, ay wala akong birth certificate. Kasi nung panahon na yon na ini-enroll ako ng nanay ko sa Koronadal Central Elementary School, ay sa buong Pilipinas, nagtitiwala na yung eskwelahan o Department of Education, Culture and Sports, no? Education, Culture and Sports, naniniwala na sila sa kung ano sasabihin ng nanay kung kailan ipinanganak ang bata at ini-enroll. Kaya no ako'y nag-grade 1, wala akong birth certificate. Kaya nagkaroon ako ng birth certificate nung nagkaroon ng late registration, nung kumuha ako ng board exam na. So in other words, hanggang ngayon, gumraduate ako ng Bachelor of Science in Civil Engineering, full scholar pa, wala namang birth certificate. Alam, kikwento ko dito, maraming nagsasabi rito sa akin na mga ano, yung mga ibang mga kasing edad ko o mas matanda sa akin na 10 taon, ang kanilang report sa akin sa kanilang mga message o mga private messages ay retirado na sila ngayon, ay hindi sila makatanggap ng kanilang mga pensyon sapagkat ang problema nila ay wala silang birth certificate. O kagaya ng aking subscriber na si Papa Doms, Domingo Ligario, is mechanical engineer siya. Siya ay lisensyadong mechanical engineer, eh, pero retirado na siya ngayon, hindi sa trabaho. Hindi niya makuha-kuha yung kanyang pensyon sa SSS sapagkat hindi siya makapagbigay ng birth certificate. Hanggang ngayon wala pa siyang birth certificate. So yan po ang kadahilanan kung bakit pinayagan ng batas yung tinatawag na late registration. At dahil meron tayong late registration, sinamantala naman yan ni Alice Guo, ni Guo Huaping, kasama ang mga sindikato niya, at pina-late register si Guo Huaping at ang kanyang mga kapatid na sina, ang pangalan ng mga kapatid niya, ilabas natin. Ipakita natin sa ating screen para nagsasabi ako ng totoo. Okay, ito ha. Share screen. Pasensya na kayo, medyo mabagal kasi mabagal ang RAM ng aking computer na ginagamit. Hindi mabilis eh, dapat mga 16 MB, 16 gig ang ginagamit ko na RAM. Eh, ang problema ko, mga 8 gig lang ito. Kaya it will take time. O yan, nakikita nyo, yan ang pangalan ng totoong pangalan ni Alice Guo, Guo Huaping. Ang nanay niya ay nakalagay dyan na si Winnie Lin. So, nakikita sa Special Investors Residence Visa control number 9810043 na binigay kay Winnie Lim na may address na 170 to 171 A Mabini Street, 4th Avenue, Caloocan City, na sila ay Special Investors Visa na ang hinahawak na nanay niya. At nakalagay dito yung nanay niya na Chinese. So may passport pa. Siya tinabunan lamang ito ng itim ang passport number kasi may tinatawag na Data Privacy Act o batas na bawal mo ilabas yung mga sensitibo ng impormasyon patungkol sa tao. So ngayon, ito ang mga anak ni Winnie Lim na nakalagay rito ay si number 1, si Go Huaping. Ito ay si Alice Guo na ipinanganak noong August 31, 1990. At meron din siyang SRB number or the Special Investors and Residence Visa na may number din siya sarili. Tapos si Go Jianlong bilang anak ni Wen Yilim, si kapatid naman niya. Tapos si Go Xiang Jian. Oh, yung hirap talaga i-pronounce sa mga pangalan ng Intsik. So yan po ang ayon din sa aking A1 source, konfirmado po yan yung mga pangalan na yan. No? At konfirmado din po na yung passport na ginagamit ni Alice Guo ay dalawa, Chinese passport at saka Philippine passport. Na kung pupunta siya, lalabas siya ng Pilipinas, ipipresenta niya sa mga immigration agents natin, paglalabas siya, ay pipapakita niya Philippine passport. Tapos, kung darating na siya sa China, ipapakita na China passport. O ngayon, pagkatapos, ito yung sinasabi, kinukumpirma ng aking A1 source na dala-dalawang passport ang dinadala ni Alice Guo pag umalis yan. So, ngayon may nagtatanong sa akin, yung Sheila, attorney, wala dyan. Anyway, sa aking records na binigay sa akin ng aking A1 info, ito lang talaga yung tatlo sila na magkakapatid. Yung iba dyan, fake news na yun. So, si Lucy Sia, sabi niya, the way ng style ni Alice Guo ay communist. Alam mo, mamaya ko na sasabihin kung ano, sasabihin ko lang muna si Alice Guo. Si Alice Guo, ang sinasabi dito ay talaga siya ay talagang siya pa rin ang nagpapatakbo ng tinatawag na POGO hanggat sa kahit mayor na siya. Ngayon sa batas ng Pilipinas po, pag ikaw ay politiko, mayroong tinatawag na kailangan bitawan mo na yung pag-aari mo sa mga bagay-bagay, sa mga negosyo, sa kung ano man mga Pwede kang kumuha ng mga prangkisa sa pamahalaan o permit, bawal yan. O, tingnan din natin yung ano, ang isa sa kan. Ito po yung buong pangalan ng nanay nila, si Winnie Lim. Walang middle name kasi mga China eh. So ang address ni Winnie Lim nung kumuha, ito record niya sa kanyang SIRV, ibig sabihin Special Investors Residence Visa. So Jianjiang, tsaka Jinjiang City siya sa Fujian, China. Okay? At ito naman ang nakita na kinonfirma ng aking iwan source na yung passport na pinakita ni Win Gatchalian ay ito nga yung passport ni Alice Guo. O, ngayon, gagamitan lang ito ng face recognition na application ay tumbok na na si Alice Guo o Guo, o ano man ang pag-pronounce mo, at si Guo Huaping ay iisang babae. So pagka gano'n na, pag mayroon na tayong ebidensya gano'n, pwede nang gamitin ngayon ng Office of Solicitor General na isampa ang kaso para patanggalan ng Filipino citizenship at tanggalin siya sa pagiging mayor ng Bamban, Tarlac. Ngayon, sa susunod, isisiwalat ko kung ano ang naging relasyon ni Alice Guo o di kaya Guo Huaping kay Raffy Tulfo at saka kay Loren Legarda at saka kay Bong Pineda. Okay? So, kaya nga malakas ang loob niya kasi kakampi si Bong Pineda. <laughs> So, tapos, ang importante po rito ha, ang mga taong yan ay konfirmado na galing sa Fujian, China. Sa Fujian po, marami diyang mga inchik na mga sindikato, ang style, mga nanggagaling sa sugal. Ngayon, kailangan nila linisin ang kanilang pera. Kaya yan ang eksplanasyon kung bakit nagpapadala ng pera dito sa Pilipinas. Itong tatay daw ni Alice Guo, pambili ng helicopter. Pero yung helicopter na yan, yun ang ginamit na hinatid sa Lambunao, Iloilo, si Amelia Leal para itago. <laughs> Kasi baka makilala pa siya. So ngayon, ang isa pang sinabi sa akin, nag-alala daw yung aking iwan informant na pinatay na po yung driver ni Alice Guo na personal. Siyempre nakakaalam kasi siya, siyempre baka magsisiwalat. Kasi ang problema kay Alice Leal Guo ay isa siya pong amo na malupit. Makikita mo napaka-anghel ng mukha pero napakalupit sa totoong buhay. At dahil sa kanyang kalupitan, marami po siyang mga kasama sa trabaho, kasama sa buhay, kasama sa bahay na hindi tumatagal sa kanya. At mga ito ay umiiwas sa kanya. At mind you, hindi po siya nagdadalawang isip para maipapatay, para maitago lamang ang kasinungalingan. Talagang ginagawa niya magpapapatay. Kaya nga pinapatay po si Si Gilbert Mejia Flores na para malaman, para hindi siya magsasabi na siya mismo ang nagsampa at nagproseso ng tinatawag na late registration ni Alice Guo. Kaya lang nakuha na rin itong passport na kopya ni Alice Guo, ay pwede nang gamitin ng Office of Solicitor General yan para mapatunayan na hindi siya, no, na siya ay si Alice Guo at si Guo Huaping ay isang babae o isang tao lamang. At kung ganon, maipresenta yung passport ni Guo Huaping na Chinese, matatanggalan na ngayon siya ng pagkapwesto ng pagka-mayor at matatanggal na siya sa pagka-Philippine citizenship, at yung mga lupa na binili niya ay magiging ano, magsasampa ang Office of Solicitor General ng tinatawag na reversion at ibalik sa Pilipino ang mga lupa na nabili niya. Actually, isa lamang sa mga halimbawa, maliit o libo-libo na pong mga Chinese ang nangyari na pinalabas ng mga tunay na Pilipino sa pamamagitan ng tinatawag na scam na ginagawa nila. Marami kasing Pinoy sa atin na pag binigyan ng pera, mga opisyal ng bayan natin ay nawawala ng pagka-Pilipino nila. So, tinatanggap nila ang late registration na Pilipino yung isang kagaya ni Alice Guo, kapalit nun ay may pera binibigay. At pagkapagbigay ng pera, sila nga ngayon ay makapagbibili na ng mga lupa at makapagpatakbo pa ng kagaya kay Alice Guo.